Guys, babalik naman si Boy Bulitas. <laughs> May dala akong gas cutting kayo. Mayroon akong dark glass na bagong-bago, nakabalot pa yan ng plastic kayo. Magawa ako ng bulitas. Kay tumigil na sila sa pag-request kay hindi na ako nagawa. Ngayon magawa ako ng bagong bulitas. Yung malaki. Para masikip. Na. Still watching lang guys ha. Hello, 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 hello. Nagbabalik naman si Mamuhatay og Boy Bulitas. Nagbabalik naman. Alam ko nag-miss niyo ako guys. Mayroon akong ginawa na kapsul, apat na piraso. Magkita tayo sa Villaggio sa nangangailangan, Villaggio Mall. Sa nag-subscribe sa akin, bigyan ko kayo. Ito na siya. Kapsul. Kapsul na napakahaba. Kung kaya, eh, agkay, hagbong man, nalaglag man guys. Kapsul na mahaba. Ito na siya guys. Kita tayo sa Bata, Villaggio Mall. Kagagawa ko lang nito. Masila na, mahirap kasi ito gawin guys eh. Oh, ito yung anting-anting. Anting-anting sa mga balbahutog. Ha? <laughs> Anting-anting kay marami na silang ka ano sa ano, oh. Marami na silang ka tagpo sa bata. Kay marami na ngayon ang ano, girl sa bata. Marami ng girl. Mayroon na kayong mga anting-anting sa kailangan ng anting-anting para sulirat sa mata. Oh, ganyan. <laughs> Mga kaibigan kung may sasakyan or nandun lang ako sa ano, Gurnata, nakatira. Exit 8. Apat lang to na piraso guys. Bigyan lang kayo ng isa lang isang piraso. Tasting ba kung gusto ba niyo na, napakalaki kasi nito guys eh. Napakalaki oh. Mahaba pero okay na siguro sa dagog bangag. <laughs> Kay mahaba man guys oh. Malaki talaga to guys. Sa akin ito, ano lang siya, kalahati lang nito sa akin. Pero ito, malaki kasi ito. Ano ba? Medyo sakit-sakit talaga to guys. Sakit-sakit. Masakit pag malaki, pag maliit. Ay, sakit!